Alam nyo ba na maraming bagay noon ang hindi na natin masyadong nakikita ngayon? Pero minsan, mas matibay pa sa bago. Tara, balikan natin ang mga lumang gamit na bumuo ng ating pagkabata at kultura. Naalala nyo pa ba ang Betamax? Dati, kung gusto mong manood ng pelikula, pipila ka sa video rental shop para umarkila ng tape. Kung hindi mo ni-rewind, yari ka kay Manong. Ngayon, isang pindot lang, connected ka na. Pero noon, kung gusto mong tumawag, kailangan mong iikot ang rotary dial. At kung may party line, patay kang marites ka. May ibang nakikinig sa tawag mo. Bago pa nauso ang steam iron, ang mga lola natin may plantsa de uling. Hindi mo lang isasaksak, kailangan mo pang painitin gamit ang uling. At para hindi mamatay ang baga, hihipan mo iyan. Literal na mainit ang ulo habang nagpaplantsa. Ngayon, bili ka lang ng ready-made gata sa grocery. Pero noon, kakudkod ka muna ng niyog. Eh sino ang madalas inuutusan? Siyempre yung mga bata. O di ba, ang dami nating lumang gamit na may kwento. Ang iba napalitan na ng modernong teknolohiya, pero hindi natin dapat kalimutan ang tiyaga ng panahon noon. Ano sa tingin nyo ang pinaka-iconic na lumang gamit? Kwento nyo sa comments. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sa mas marami pang kwentong luma pero hindi laos. Kita-kits sa susunod na. Alam nyo ba?